Good day, good evening mga idol sa lahat ng mga kababayan natin, sa lahat ng mga Pilipino. Napakalungkot ng sinapit sa lugar namin dito sa Catanduanes sa panahon ngayon dahil sa walang patid ng ulan, almost 2 weeks na. Ngayon may nawala po tayong mga kababayan na mangingisda sa bandang Pandan. Bali siyam sila lahat nawala. Hindi na nakita yung kanilang bangka na sinakyan doon sa dagat. Sa medyo malawak-lawak pa naman yung napuntahan nilang area na dagat, open. Kaya ang natagpuan lang ng ating mga Coast Guard sa ngayon ay yung styro lang na dala-dala nila. At saka inano din ng mga kamag-anak na yun talaga styro na yun sa kanila talaga. Kaso lang wala pang kahit isa sa kanila ang nakita. Napakalungkot na balita kasi halos isang pamilya lang sila ang nawala. Dahil sa hirap ng buhay, kahit sabihin natin na medyo may mga panahon na hindi dapat pumilaot sa dagat, nagpapapuntang dagat talaga kasi ano ang kakainin ng tao. Kaya yun ang nangyari. Nawala yung siyam na magkakamag-anak sa karagatan dito yan sa Catanduanes. Plus yung isang araw, may naano din tayo na hindi sa dagat, dito sa ilog, sa bandang Biga, Catanduanes, sa may Bigunya. Ito po ay nasa edad na mga 70 plus na. Sa kasamaang palad, hanggang ngayon, hindi pa natagpuan. At saka yung mga rescuer, medyo andun pa naman, nagbabantay pa rin, pero yun na, hindi na talaga siguro basta-basta makikita sa sobrang lawak ng baha ng tubig ilog. Kasi ano na dito, mga umpisa noong Miyerkules ba yun? O Miyerkules, yung nakaraang ano, umpisa noong Miyerkules, wala nang pasok ang mga eskwela. Kasi sinuspend na ng ating provincial at saka sa ating municipal mayor ang mga pasok kasi una't una, saan kukuha ang mga magulang ng panggasolina kung may mga motor? Kung wala namang motor, saan kukuha ng pangbayad ng sa tricycle sa mga bata, pamasahe? Saan kukuha ng baon ng mga bata? Ang mga abaka dito walang bumibili kasi sa sobrang Ulan, hindi makakapagpatuyo ng abaka at saka palay, kung may palay din, hindi rin sila nakakapagbilad. Wala, tabla-tabla lahat, may palay ka man o wala, pareho kayo. Ang inaasahan ng mga tao dito, kung may bigay ang gobyerno na ayuda, yun, pasalamat sila. Kasi kung aasahan yung hanap buhay sa ngayon dito, wala. Hindi basta-basta makakapag hanap buhay ang mga tao dahil sa walang patid na ulan. Yung mga palayan din ngayon na may nagtatanim ng mga palay, ako nga nagtatanim ako ng palay, hininto ko na din kasi napupuno ng tubig yung bandang ibaba. Pagka kinabukasan kung tanumin mo ngayon, kung magtatanim ka sa ngayon, wala. Kinabukasan, kuhol, ubos. Kaya lahat ng mga tao ngayon halos nasa bahay lang, nagtatago kasi sobrang lamig. Naku, hangin pa, malamig pa sa bukid, basa na basa yung katawan mo doon sa uma. Kaya magastos pag nasa bahay kasi may maya kape, may maya. <laughs> Naku, ganito ang buhay ngayon sa amin sa Catanduanes, napakahirap. At saka may ano pa tayo, yung iniisip natin sana may makakaligtas pa doon sa mga taong nawawala. Bali 10 sila lahat kasi siyam yung sa bandang Pandan, isa yung dito sa Biga. Bali 10 sila lahat. Sana naman po mayroon sa kanilang makakapag-survive, makakaligtas. Kasi yung dito sa Biga, dalawa yun sila. Ang isa nakakaligtas kasi nakalangoy, pero ang isa hindi nakakaligtas kasi tumaob yung kanang sinakyan nilang bangka-bangka ba. Yun.